Hello guys. Hello. Uy. Uy, magsalita ka. Sabi mo, hello guys. Ay, didi. Hello guys. Sabi mo nga. For today's video ay papakita na naman ni Shane paano siya magdadiya. Didiya, didiya. Pakita mo muna yung ano mo, yung bear mo. Pakita mo muna yung ano mo. Toys. Bilis. Guys, sige na. Sige na. Ayan na lang, ayan na lang fish. Asan na lang fish? Turo na lang ni Shane yung fish. Nasaan daw yung fish? Ha? <laughs> Ayun. Ang galing ah. Nasaan naman daw yung horse? No. Ayun eh. Ito. Ayan. Very good. Nasaan naman daw yung baboy? Ha? Dog yan? Ah, meron tayo dong dog. Uy, Lolo Into, tawag ka doon. Punta daw kayo doon. Tawag ka na. Punta ka na doon.
Tara, uwi tayo sa lola. Oh.
Game, game na, game. Yo, sabi mo na.
No.
Maglalaro po ako. Ay, ano ba pangalan mo? Ala, puro daw didiya si Shane. Nasaan pa kaya yung eyes ni Shane? May muta na naman. <laughs>
Papa, Papa, Papa,
Uy, uy, uy.
Papa, Papa.
Asaan daw yung ilong ni Shane?
Papa,
Peke lang yung peke. 9, 10. Bilangin mo nga.
Papa, Papa,
Magbilang ka nga daw. 1.
Papa, Papa, Ma,
Hindi.
Papa, Tata. Tata.
Ako po.
Bye, tata.
Ah, nasa labas si Tata. Galing ni Shane. Galing nga, nasabi niya. Ah, nasa labas si Tata. Si Tatay, into. Sa labas. Galing ni Shane, nasabi niya. <laughs> Marunong na pala siya magsalita. O, sabihin mo muna. Mami.
Ma.
Didi ako.
Didi ha.
Ayusin mo.
Hindi.
Sabihin mo muna. Sabihin mo muna. Mami, asan si ano ate? Sabihin mo muna. Sabihin mo muna, nasaan si ate? Babay na lang, babay. Para dediya ka na. Sige na, sabihin mo babay. Babay na muna. Sige na. Ay, hindi ka dediya. Sabihin mo muna. Bye. <laughs> Bakit gano'n? Bakit ang babay mo? <laughs> Galit. Hindi ganon. <laughs> Hindi ganon. Sabi mo, bye-bye. <laughs> Bye-bye. <laughs> Galit. Ulit, ulit. Bye-bye. Sabi mo. Sabihin mo muna, bye-bye. <laughs> Ganun mo na lang, ganun. Ganun mo na lang. Ang ingay ng alulod. Tuktok ng tuktok.